Hello guys, magandang araw sa inyo mga kasyepoy at sa iba pa. So ito, maiba na muna tayo ng video, no? Although magluluto pa rin naman tayo, gusto ko lang magkaroon ng parang maliit na mensahe, no? Parang video, parang pagpupugay rin kay Mike Enriquez, no? Bagamat alam naman natin na isa siyang batikan na broadcaster. So malaki ang ano ni Mike Enriquez. Although ako kasi nung bata ako ay mahilig akong mag-iba-iba rin ng boses. Katulad ni Winnie Nepomuceno, no? Kaso hindi ko lang talaga parang dinevelop. Although may mga kaya akong cartoon characters na kayang iboses, yung ibang mga personality, no? Pero ang isa sa mga parang tumatak, no? Yung parang kumbaga nakuha ko yung boses ay kay Sir Mike Enriquez. Kaya pag ginagamit ko yun, pagka nagtuturo ako, no, natutuwa yung mga estudyante ko. Kaya nakakalungkot din nung nakarang araw nung napanood ko nga, tapos pag-uwi ko kasi nakita ko eh, pagbukas ko ng Facebook at saka sa iba pang social media at sa YouTube, eh ayun nga, namatay na, oh. Nagpaalam na si Mike Enriquez. Kasi gustong gusto ko yung pagka yung dati, no? Pag nanonood ako ng investigador, ayun, no?
Hindi namin kayo tatantanan.
Eh, parang ganun, no? Yung
24 oras nakatutok.
Yung pag ginagaya ko yung kuha yan.
Nahuli ng mga pulis, kitang-kita sa video.
Yung parang nakakatuwa, no? Kasi lively siya eh. Pag mapapanood mo siya sa balita, talagang, alam mo yung parang ang lakas ng adrenaline niya. Hindi pala natin alam, may sakit pala siya. Pero pag nagbalita siya, no? Tsaka yung buhay pa yung nanay ko, natutuwa ako sa kanya pag sa umaga. Nakikinig yung nanay ko. So ayun, naputol lang, no? Balik tayo, no? Yung dati, pag nakikinig nga yung nanay ko ng balita sa umaga, no? Yun ang gusto ko kay Mike Enriquez, yung
Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat.
<laughs> Meron ganun. Tapos may mga effect-effect pa siya. So nakakatuwa. Yun. Ngayon, siyempre, talagang nalungkot yung mga ano sa mundo ng broadcasting, no? Sa news report. Ayun. Kaya Maraming salamat sa iyo, Sir Mike. At kahit wala ka na, yung boses mo, pagpapatuloy ko para makapag-inspire din pag ako naman ay nagtuturo. So, saludo sa iyo. Rest in peace. Power.